Yan, magandang hapon sa inyo mga ka-farmers, ano. So, ang topic po natin ngayon ay kung magkano naman daw po ang nagastos ko sa twenty heads na aking broiler chicken. Marami po nagtatanong kasi. So, ngayon, yun po yung itatopic natin, ano. So, ito pong uh, sasabihin ko ngayon ay ito po yung pangalawa kong pag-aalaga na. Kasi po yung dati, mas malaki po yun kasi yung binili ko na feeds ay pa isa-isang, ay pa lima-limang kilo po ako nun. So, ngayon po ay sasabihin ko po yung uh, gastos ko sa may pangalawang alaga ko, which is yung nakikita nyo po na yan sa video na yan. Yan po yung pangalawang alaga ko ngayon. So, unang-una po yung sisiw dahil fifty-two isa, twenty heads po yun, bali uh, one thousand forty pesos. So, ayun po yung sa may sisiw pa lang, ano. Tapos bumili po ako ng feeds na five kilos noon. So, two hundred twenty po ang binili ko, ang bayad. Tapos bumili po ako ng isang vitamins, fifty pesos po yun, dalawa po yun. twenty-five po yung isa. Tapos bumili po ulit ako ng five kilos na feeds. So yung pang booster po yun, ano, ng uh, mga manok pag maliliit pa lang po sila, pag brooding. So two twenty rin po ang bayad nun. Tapos ito na po, nung malalaki na po sila, dito na po ako bumili nung uh, bali forty kilos po ang binili ko niyan. So ang naging kabayaran po nung forty kilos na yon ay one thousand six hundred forty po. So discounted na po yan ng bali forty-two po kasi yung uh, bawat isang kilo niyan. Bali naging forty-one pesos na lang po pag marami po kayong bibilin. So ganun po yung dito sa amin sa probinsya po ng Aurora, ano. Yan, tapos bumili po pala ako ng apat na vitamins. So nagkakahalaga po yun ng one hundred pesos. Tapos nung nagkaroon po ng merong uh, sinisipon po yata yung manok natin, bumili na naman po ako ng dalawa pong gamot. Yun po yata yung uh, Ambroxetil kung hindi ako nagkakamali. So ayun po, ano. Tapos bumili na naman po ako ng, ng vitamins po, ano. So yun, twenty-eight pesos po yung halaga nun, bali isa lang po yun. Tapos nung bumili na naman po ako ng mais na panghalo po doon sa may Integra three thousand na nabili ko. Kasi dapat po pala ang bibilhin ko Integra three thousand plus para may halo na siyang mais. Tsaka yung mga green na hindi ko alam kung <laughs> ano ba yung tawag doon. So ayun po, two hundred po yung halaga noon, bali limang kilo, forty pesos po ang isa. Tapos bumili po ulit ako ng vitamins sa dalawa, twenty-five naman po yung bawat isa nun. So fifty pesos po yung dalawa na yon.
So yun, bali ang lahat po na nagastos ko ay three thousand five hundred eighty-eight na po lahat. So hindi pa po naano yung manok natin o hindi pa po na-harvest ano, kasi, ah, hindi pa po sila sapat sa gulang. So siguro ang tansya ko po kasi, kaya ngayon ko po nilabas yung video na yun, although hindi pa na nabebenta yung manok na inaalagaan ko ngayon sa may gastos na to. Ang tingin ko po kasi aabot na po yung, ah, feeds na binili ko ngayon na forty kilos sa may twenty pieces na yon or nineteen pieces kasi namatay na po yung isa eh. So ayan, kaya kinuwenta ko na po, shinare ko na po sa inyo yung aking nagastos ano. So depende na lang po siguro kung magba-vitamins po ako, maaari pang tumaas yung gastos ko dyan. Pero kung hindi na, is ganyan na lang po talaga yan. So ang hindi ko po pala naisama dyan, syempre yung mga gastos ko po sa gas na pagpunta-punta po sa bayan. Dito po kasi sa amin, malapit lang po yung bayan ano. So parang three kilometers lang po yata ang bayan sa amin. Malapit po kami talaga sa bayan. So maaari pa po talagang tumaas yung gastos nyo kung malayo kayo sa bayan. Meron po kasi mga nag-aalaga ng manok na ganun kalayo. So ako hindi ko na po masyadong iniintindi yung gas ano sa akin dahil malapit po ako sa bayan. Tapos may motor pa po kami sarili na malapit lang po. Tapos hindi ko pa po pala naisama dyan yung gastos sa kuryente. Siyempre nagpapailaw po tayo. So isang buwan din po yun. Pag, pag brooding po kasi natin, talagang pinapailawan ko din po ng, ah, two weeks. two weeks po ako magpailaw ah. Hindi po kasi pare-pareho eh. Depende na lang po talaga kung mainit ang panahon tsaka madilim yung sa may kulungan. Ganoon naman po eh. Pero sa gabi po, talagang pinapailawan ko po yan hanggang sa i-harvest po yung aking mga manok. So yun po yung gastos ko. Ewan ko lang po sa iba kung mas mataas pa. Dahil hindi po kasi pare-pareho yung, ah, mga presyo ng feeds, tapos presyo po ng mga vitamins, antibiotic po eh sa iba-ibang lugar. Sama nyo na po yung sisiw na ano natin. Kasi may mga narinig ako dati, may mga napanood ako na sixty pesos ang isang, ah, piraso ng sisiw. Mahal po yun ano. Talaga napakamahal sa amin. Dati nung unang, ah, pag-aalaga ko fifty lang, tapos ngayon naging fifty-two na po. So ganyan daw po yung presyo pag magde-December. Ganoon daw po talaga yung presyo ng sisiw, talaga pong tumataas. So yun lang po ano, sana nagustuhan nyo po ang aking video ngayon, ang ating video. So sa mga hindi pa nga po pala nakapag-subscribe sa ating channel, uh, i-subscribe nyo na po itong channel natin. Malaking tulong po yun sa ating munting channel na binubuo na to. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po at magandang buhay po sa ating mga alagang manok. Thank you po.